Guys! Welcome back sa aking vlog-vlogan. Nandito na naman si Inday. Siyempre, nakawala. Today po is Sunday, pero on duty po ang Inday. On duty na naman tayo. So, now nandito ako dahil hinatid ko si Lola dito sa restaurant. Dahil kakain siya with her friend.
佢哋四 個自己錯開一圍咯。
So, ngayon, after kong maghatid kay Lola, is uwi na ako ng bahay. Malapit lang guys, dun lang. Guys, may pakita ko sa inyo. Hala, kita niyo. Ay, may nanalo na kagabi. I see. May winner na. So, dito pala ako sa Jockey Club. Ito yung, kumbaga sa atin is PCSO. Yung tayaan ng loto. Dito sa Hong Kong is Hong Kong Jockey Club. Mark 6 ang tawag. So, ngayon, nandito ako ulit, naglalakad. Kita niyo may yung tram. Ayan po, cute. So, ako po'y maglalakad na ngayon. Tanaw ko na yung tower namin, natabunan na ng building. So, habang naglalakad tayo pa uwi, syempre, konting vlog-vlogan. Ayan, so ngayon, tatawid ako. So, dahil sa stop pa yung traffic light, aantayin ko muna mag-go. Ayan po, tingnan niyo si Kuya naka-bicycle. O, tumingin pa si Kuya. <laughs> Ayan ka. Ayan si Kabayan, may ginagawa.
Tatawid ka dyan, di ba? Yun, tapos,
So, ayan. May tram ulit. May tram ulit. So, antay-antay saglit. So, it seems like pa-summer na po ngayon dito sa Hong Kong. Pero, sabi ni Lola, next week, maglamig ulit. Parang last na yan. At, syempre, mamamatay na ang aircon ng buong Hong Kong. <laughs> Magkagid-kagid na po ng mga tao. So, ngayon po, ako po'y tatawid na dahil sa ghost. Go na, go signal, green. So now, ako'y maglalakad na dito dahil tayo'y uuwi na. Kunting vlog-vlogan. So happy Sunday. Ingat po sa lahat ng mga kakunyang kainday ko dito sa Hong Kong. Dahil ngayon po ay Sunday, so marami pong mga kababayan natin na day off. Ayan. At isa na po ako doon, pero hindi po ako nag-day off kasi kailangan ako ng alaga ko. Which is prefer ko rin mag-overtime.
Ayun. Nag-overtime ako pero yung bayad sa akin wala na. Ubus na. Binili ko na ng pagkain. Kasi bawal magpagutom. Baka ako ay papayat. <laughs> Bawal magpagutom. Baka papayat ang Inday. <laughs> Patay, oy. Aray, tubig. Kaya ngayon, dahil sa pa-summer na, so maraming nagbubukas ng aircon. So kapag naglalakad ka dito sa mga daan, so expected mo na yan, matuluan ka ng tubig sa aircon. <laughs> Actually, bawal yan dito. Dapat kailangan aksyonan nila yan kasi pwede maireklamo at pwede kasuhan. Charos. <laughs> Naging attorney na tayo. <laughs> So ngayon, dito lang, oh, ayan oh, natabunan na yung tower. Ayan, go na ulit. So tayo, tingnan yung bata, oh, umiiyak. Shortcut tayo dito. Ayan, bata. Ay, ay, ay. Ang bata. Gusto din daw niya dyan. Gusto niya sumunod sa tatay niya. <laughs> Kaya hila, hila yung mama niya. So ngayon tayo paakyat na dito. Ay, medyo paakyat talaga itong lugar namin, guys. Dito lang talaga banda sa amin. Nag-aakot sila ng gamit. Ah! So, ngayon, malapit na tayo. So, ayan. Ang ganda ng kariton niya, guys, oh. Ay, tawid tayo sa kabila kasi oh, grabe, budots ang ayan, Filipino restaurant. Budots. May mga Pinay po kumain. Budots yung music nila. Pawisan na. So, ngayon, harap. <laughs> So, nandito na ako sa baba namin. Siyempre, ako'y aakyat na sa bahay. Kakagaling lang pala namin ni Lola nag-church. Tapos umuwi muna kami. So, syempre, nung after namin nag-church, dahil umuwi kami, nag-ihi si Lola. Ang ginawa ko, dahil sa gusto ko maglaba ng aking damit, ayun, niload ko na para at least, ayan, nalock na. Pag uwi ko ng bahay is ihahang ko na lang. Tapos, nagsaing na rin ako. So, tamang-tama. Pag uwi ng bahay, luto na yun. Then, mag-antay na lang ako ng tawag ni Lola.
Paakyat na po ako sa building namin. At ito, nagsisimula na tayo mapapawisan dahil sa sobrang init talaga pag summer dito. Ang init. So, dito na muna. Dahil paakyat na ako.